Sa Balutakay. So doon na sila gikuan sa nga dekada. So mga karaan jud kayo kay gitawag magdekada, so dekada na gyud, decade, di ba? So karaan jud kayo. Makita tag bike, karaan kayo. Makita nato ni siya nga bike ini karon. Murag daghan galing ni sa Kabakan. <laughs> So mo din ni siya ang dalan. So makita mo dalan nga paingon og Balutakay. So naa na siya sa left side kung mo paingon mo dito sa Balutakay, paingon og basta dito. Ana, tana. Sulod, sulod ta. <laughs> So sa bungad pa lang makakita ta og kalisa. Karaan jud kaayo siya nga kalisa kay murag di ni siya madala og isa ka tawo. Mao na siya. Balutakay. Ana na siya. Ana guys, subani ko niyo dito sa sulod, guys. Dahil tanaw na to ni ang dekada. Ay, pwede ka panguntana?
Ay, sir.
Kanang ang mga tao sa kaniadtong panahon dinhi, mga karaan jud namuyo o gihimo lang kanang gibag-o lang ni siya karon nga gikan sa Davao ana sa Bansalan.
Gihimo gini siya diri, sir.
Gihimo.
Karaan diri.
Ah, dili lang no. Ah, gihimo lang. Pero ang mga gamit Karaan jud siya.
Karaan gid.
Oh. So ana mo bago lang kuno na siya dinhi, gihimo lang na siya dinhi, pero mga gamit puro gyud na sa mga karaan mga gamit. So doon na pa kani sila kulapo, karaan kayo. Oo. Yara. Na siya, ang ilang mga lingkuranan siguro din puro pud. Ayo, oh, wala. So, mao ni siya ang entrance. Doon na siya entrance nga 50 pesos. So, doon na sila ay lusong. Kaila gyud mo lusong no. Wala mo kaila og unsay lusong. Kamo na search ana. Na sila bangko. Na sila kiluhan. Ah, kiluhan nila karaan japon unsa ni siya nga dekada gyapon ni siya kay ini ni siya nga kiluhan, dekada gyapon ni siya kay mabal-an nato tong mga binag-o karon nga kiluhan, di ba? No, lahi ra kay siya. Oh, ana siya. O katong gani naka kuan mo, nakaabot mo sa unang panahon, nakaabot ko ini kay mao ni siya ang galingan grinder nga maghimo og unsa ganito himuon, met? Kanang Halo-halo.
Halo-halo.
Oo. Gani oh. Si Baisa. Ah, doon na pud sila ay unsa ni? Kini kini kini.
Galingan oh.
Galingan.
Galingan nga di mano.
No, galingan nga di mano. So dinhi makakita ta galingan nga di mano. Kini unsa gani ni siya? Pasawan.
Pasungan.
Pasungan, pasawan, pasungan.
Pasungan.
Oo. So doon na sila ay singer nga kay balo kita nga singer nga makina pero wala <laughs> sila yung makina. Gihimo lang nilag bangko. So, unsa pa? Ay, Casa Dumayas. Casa Dumayas din na siya dinhi. So naa dinhi. Unsa pa ato makitaan? Mo ni kuan sa una sa telepono.
Sa telepono ni sa una ba murag ini-ini. No? Oo, ana. Na sila ay busal sa kabayo. Yara. Kana mo na siya, doon na sila ay suyod. Kana, ug doon na sila kini kani sa itawag ana kanang mo na yun magdala sa suyod mo na ang kabaw diha guruyon. Lisod na kayo na siya daghan kayo dinhi. Unsa pa? Na yugo. Yugo na gyapon sa pikas yugo. So dinhi kaling kaling. Oh. So dinhi makakita ta og ay dinhi ta kay mura og vintage, so na ang mga sa karaan nga Nissan. Oo, na siya dinhi mga karaan nga mga kuan niya. Kana siya. Oo. So kiluhan, kay balog gyud ta nga kiluhan sa baboy, kiluhan sa mais. Mao na siya sa unang panahon. So doon na sila lusong-lusong. Lusong ini. Kana siya. Oh, ano na siya, guys. So, niara ang Ford. Gihimo nilang bangko. Oh, wala siguro yung frontiers di karon. Oh. Naa pa gyud oh, mga tangke. Mami makita ninyo sa karaan nga mga GP, diha ninyo na makita sa mga GP. Kato siya bomba siguro gyud to.
Lansa, Petromax.
Asa? Ay, nga mga plansa. Karon wala na nagamit man mo di kuryente. So wala di kuryente na sa mga Petromax.
Flashlight.
Oh, doon na sila ay flashlight. Karaan jud siya. Nana siya battery, musiga na. Pagtuon nyo nga, di na musiga-siga na.
Mata. Kani.
Sus, naday din sa ilahang kuanday. Ano ta, sudlo na to. Musulod jud ta. So din ito makitan, guys. So naa din itong mga lanag kada iya. Hi ma'am, hello po. Kamo ang kuan din ma'am?
No.
No, ay, sorry po. Ay sila. So nang stag na yung mga burn na beer na mo ini karon, ma'am? Wala ang kabi na ko na kay mo inom. Amay na. <laughs> Char lang. So mga pop cola, mo na siya.
Sakyanan no?
Oo. Uy, yung mga toy sa unang panahon. Lig-on jud no hantod karon buhi pagod. Lig-on. Karon sa mga kabataan wala na. Hurot na. Hurot na gipamaligya. Oo. So nindot na jud kaayo din oh. So na din.
Sakyanan doon na. Bisiga, oh, tanawan na.
Oh.
Oh.
Tanawa di ay. Oh, ang sakyan na nila. Oh, asa kita ina na. Oh. Siga no. Mo ni nila mga grasa. Kung sa English pa grace, <laughs> grace. Ilang orasan? Wala, kuyawan ilang orasan. O, yun sa oras karon. Alas 11 pa di ay, alas 10. Aka tungod sa kakaraan namatay na. <laughs> Amo gina ma'am no. Bangod sa kakaraan wa don. <laughs> Eh, wala ron tanan siya. Hello, oh, ilang suga oh. Oh, unsa ni ang ilang pusit, <laughs> unsa ni mitiran gihimong suga. <laughs> Okay kayo siya. Good.
Oh, naday sila yung rep karaan gyapon. Pujinso. Ay, dili di karaan kami nako karaan. Dili di ay. Asa dapit? Ay, kini ang karaan. Ya ko ni sa Coca-Cola gyud sa unang nga panahon. Iya sa aw ano siya kanang sa pa ni?
Singer.
Ay, dili ko alam sir, magnet.
Ah, magnet lang na siya, pang magnet lang siya. O sana siya, mukanta na singer kani atong panahon. <laughs> Singer. <laughs> Allah, niduta dai dinhi oy. So, nakakita mo guys no. So, dinhi. Ani mo dinhi para makasuroy-suroy pud mo suroy mo para dapon mo mahibalan. Oh, nabagyo dito sa gawas. Mga bomba nila. Ay, oh, nalgi singer. Mo na akong gipangita nga singer, makina. Nga singer kanang pangtahi. Ah, singer gyud no. Oh, pangtahi. Mo ni siya. Mo ni sa unang panahon. Di mano. Mo ni siya oh. Ano no? Yara. Ang kiluhan sa unang panahon na pa ko'y kiluhan siguro inini ba. Oh. Hala. Kuyawa silang bomba. Na kurinta nga <laughs> bato. Oo, no, ana siya. So antik. Ana dai siya dinhi antik. Mga antik nga naa diri ah. Ilang banga. No, di ba? Nindot kayo, mga banga nila naitadyaw. Oh. Astang ninduta gyud ay diri ah. Ani na mo? Dali na. Oh, bukid oh. Grabe ka bukid. Ana siya. So, thank you so much guys. Love you all. God bless you always.